Ayan mga idol, meron ako ditong ayan o, twenty pesos na barya. Ayan o, twenty pesos na barya mga idol. Itong twenty pesos na na barya mga idol. Ayan, alam ko marami po ito mga idol, kaya bibilhin po natin yan sa inyo mga idol. Sa mataas na halaga mga idol ha. Ayan, itong twenty pesos mga idol na na ganito. Ayan. Tingnan nyo po mabuti kung ano yung twenty pesos yung hinahanap natin ito mga idol. Bibilhin po natin yung mataas, nasa one million isa mga idol. Yung twenty pesos nyo, gagawin po natin one million isa mga idol. Ayan, tingnan nyo po mabuti mga idol kung ano yung hinahanap natin sa sa twenty pesos coin mga idol ha. Pag meron po kayo, ayan, i-P M nyo lang po ako kaagad dahil naka-ready na po yung pambili natin ito mga idol sa sa twenty pesos na coin. Ayan, oh. Yung ganito ha, twenty pesos na coin. Ayan, ito yung harapan niya. Dapat po mga idol, yung, yung twenty pesos ang hinahanap natin ay dapat yung walang buhok. Ayan mga idol ha. Yung dapat ay wala na po siyang buhok, ganito. Yan po mga idol ay error po yun. Ayan, yung walang buhok mga idol ha, ito kasi may buhok, ayan oh. Hindi po ganito kasi mayroon po siyang ah, buhok, ayan oh. Ayan, zoom natin yan mga idol, ayan oh. Zoom natin. Ayan oh, ayan yung mga idol. Dapat po ay walang buhok mga idol dito. Ayan, bibilhin ko po yan sa inyo ng one million isa mga idol. Ayan, P M nyo po ako. Nakahanda na po yung pangbayad natin mga idol. Ayan oh. Ayan, kasi may buhok, ayan oh. Ayan, mayroon siyang buhok. Dapat po ay kalbo. Ayan. Pag meron kayong kalbo na twenty pesos coin, ayan, automatic ay meet up tayo kaagad dahil nakahanda na po yung uh, sa inyo yung pambayad natin na one million bawat isa mga idol. Ganitong twenty pesos na na barya. Ayan. one million kada isang piraso mga idol. Ayan, o, tingnan nyo po ha. Dapat talaga ay wala siyang buhok. Ayan, zoom in natin. Ayan. Ayan, tingnan nyo po mabuti, dapat dito ay kalbo. Yan po mga idol ay error coin. Ayan, meron siya kasing buhok kaya ayan o. Kaya hindi siya error. Ayan, dapat mga idol ha, ulitin ko, dapat kalbo para meron kayong one million pesos. I-P M niyo ako kaagad mga idol dahil naka-ready na po yung pambayad natin mga idol sa twenty pesos coin, one million kada isang piraso. Kaya ano pang hinihintay mo mga idol? P M, P M na agad mga idol.